Yun, karga na sila ng yelo para langyaw na sa ibang payaw. Yun.
Para malangyaw, para makakwarta.
Para makabugas.
Kung hindi ka lang langyaw, di man ka kwarta.
Oh. Kaming taga-taas guys, pag araw tulog kami. Yung operasyon namin, ano lang, hapon hanggang umaga magdamag.
Ay, hindi ka maglangyaw, eh, wala ka namang pera.
Yung ibang pakura guys, ano, ano to sila? Dadayo to sila sa ibang payaw para may pambigas.
Kahit may pera ka, ang tao, wala pa rin kasayahan.
Oo. Ito talagang ano guys. Ah, talagang hanap buhay sa ano, mandaragat. Hirap, pagod, puyat. Pero laban pa rin. Yan. Totoo, totoo. Totoo pala guys, no? Pag tininga, pag tumingin ka sa mapa, malaki ano, malawak talaga yung ano, tubig pag tumingin ka sa mapa. Kunti lang yung lupa. Dito sa actual guys, sa dagat, malawak na malawak talaga yung dagat dito. Yan. Siguro itong buong dagat guys, kung lupa lang to, siguro mayaman ang Pilipinas. Ang lawak-lawak ng dagat. Yan. Kaming taga-taas, pag araw tulog kami. Hapon at saka magdamag lang kami ano, operasyon, araw tulog kami. So ito yung mga bangkang maliliit guys, anim yung karga namin. Anim yung kargang bangka namin. So, yun.
Sira pa guys, oh. Sira pa.
Sira, sayang. Pira na sana, naging bato pa.
Pira na sana to. Abo, six size pieces sana to.
Oo. Yung ano namin guys, yung maliliit namin yung bangka, anim na tao sa kayan. Hindi basta-basta malunod. Yan. Pero laban pa rin kasi pinanganak tayo ng mayaman eh. Oh, dadayo na.
Oo, dadayo na kami.
Dayo na sila sa ano, sa ibang payaw para makabigas. Kaming taga-taas, pag araw tulog kami.
Wala ka rin pang
Yung iba gumagawa ng pain para maya-maya titira na. Yun, karga na sila ng yelo. Karga sila ng yelo para hindi maano, hindi masira yung isda, hindi magbago ang kulay. Yun, laban lang. Buyan eh!
Ayos ah.
Kape, timpla sa kape.
Okay. Kape muna sila, kape.